Kahapon lang araw ng Martes, April 16, ay nireview na ng Israeli War Cabinet ang mga military plans para sa kanilang potensyal na tugon laban sa Iran. Ayon sa mga reports na ang War Cabinet members ng Israel ay nag-iisip na ng isang malupit na pag-counterattack or strike sa Iran na hindi magdudulot ng casualty sa sibilyan. Ang tanong ngayon ay kung ano nga ba ang mga options ng Israel sa kanilang paghihigante sa ginawang pag-atake ng Iran sa mga Hudyo noong Sabado ng gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv. Ang inaasahang paghihiganti ng Israel sa drone at missile attack ng Iran noong weekend ay nagpakaba sa buong Middle East. Ang katanungan na nasa isip ng lahat ngayon ay kung paano nga ba gaganti ang Israel at gaano ba kalala ang magiging epekto sa rehiyon. Ayon kay Alex Treiman, isang CEO at ang Jerusalem Bureau Chief ng Jewish News Agency, na hindi alam ng mga tao kung ano ang magagawa o gagawin ng Israel sa kanilang paghihiganti laban sa Iran. Halimbawa na lang daw ay maaaring puntiryahin ng mga Hudyo ang mga oil refinery sa Iran na pangunahing pinagmumula ng kita ng bansang ito na siyang magpapalumpo sa ekonomiya ng Iran at magdudulot ng malaking damage sa bansa tulad ng ginawa ni Saddam noon sa Kuwait sa kasagsagan ng Gulf War. Maaari ring puntiryahin muli ng Israel mga Iranian proxy sa Syria at Lebanon o iba pang mga lugar. Maaari rin silang magpasya na mag-launch ng airstrike sa mga nuclear facilities ng Iran. Lahat ng ito ay posibleng gawin ng Israel bilang pagganti sa pang-aatake ng Iran sa mga Hudyo noong Sabado. Tiyak na nababahala na rin ngayon ng Iran kung ano ang gagawin ng Israel laban sa kanila. Subalit ayon sa mga report na pinag-aaralan na ng Israeli War Cabinet members ang kanilang malupit na paghihigante. Nais nitong pahirapan at salakayin ang Iran, ngunit bawasan din ang maaaring civilian casualties. Pero ano nga ba ang kahahantungan nito?
Dagdag pa ni Alex Treiman na wala naman daw balak ang Israel na saktan ng mga sibilyan sa Iran. Sa katunayan pa nga niyan ay tinitingnan pa ng Israel ang Iran bilang isang potensyal na kaalyado ng Jewish state. Ang Islamic Republic lang talaga o ang rehimen mismo ang tanging problema or banta sa Israel at West. Pati na rin ang kanilang kakayahan sa mga armas ay napakalaking banta rin sa rehiyon. Kaya naman partikular na pinupuntirya ng Iran ng mga bagay na maaaring magdudulot ng pinsala sa Israel na hindi rin naman magdudulot ng civilian casualties sa side ng mga Hudyo. Dahil alam rin ng Iran na kapag masasaktan ng todo ang mga Hudyo ay paniguradong hindi na ito magdadalawang isip na umatake rin ng biglaan sa Tehran na magriresulta na sa isang full-scale war. Kaya sinabihan ng US President na si Joe Biden si Netanyahu, ang Prime Minister ng Israel, na kailangan daw nitong pigilan ang sarili at huwag magpadalos-dalos sa kanyang desisyon na gumanti kaagad sa Iran dahil hindi raw makikilahok ang US sa Israel kung sakaling magka-counterattack ang mga Hudyo sa Iran. Dahil sa mga pahayag na ito ng US ay magpapatuloy pa kaya ang Israel sa planong pagsalakay sa Iran kung ang mga kaalyansa nito ay hindi ba-back up sa kanila? Ayon kay Alex na kailangang paghandaan ng Israel na hindi susuporta sa isang Israeli retaliation ng United States o iba pang Western powers sa missile defense display na napanood natin noong Sabado ng gabi. Marahil ayaw nilang makita ang rehiyon na sisiklab sa isang malawak na digmaan, ngunit kasabay nito ay kailangan nilang i-restore ang deterrence marahil hindi nila maaaring pigilan ang Iran na magpalipad muli ng mga drones at ballistic missiles mula sa bansa nito. Dagdag pa ni Alex Treiman na handa na raw ang Israel na subukang i-restore ang deterrence kahit pa walang suporta galing sa Western allies nito. Ngunit sa paanong paraan kaya posibleng magpakita ng deterrence ng Israel sa pag-atake sa kanila? At sa kabilang banda ay ayaw rin ng mga Hudyo na lumaki o lumawak ang tensyon sa Middle East. Ngunit paano nga ba pagsasabay ng Israel ang dalawang bagay na ito? Tugon naman ni Alex Treiman na isang CEO at ang Jerusalem Bureau Chief of Jewish News ay ayaw raw ng Israel na mag-escalate ang tensyon pero kinakailangan pa rin ng mga Hudyo na gumanti dahil sa inunahan sila at higit sa lahat ay para hindi sila mapahiya sa mundo. Kahit pa man patuloy pa rin hanggang sa ngayon ang digmaan ng Israel at Hamas sa Gaza Strip, kung saan ang Hamas ay isang terror proxy ng Iran na mahigit sa 93% ng military budget nito ay galing sa Iran.
Ang pinakamalaking proxy ng Iran, ang Hamas, simula nang sumiklab ang digmaan sa Israel at Gaza noong October 7 sa nakaraang taon ay nagpalipad ng 2,000 rockets, anti-tank guided missiles at drones sa Israel, habang ang mga Houthis naman na isa ring Iranian proxy sa Yemen ay nagpasabog rin sa Israel na siyang gumambala sa komersyal na trapiko sa Red Sea na siyang major port para sa Israel. Kaya naman makikita na ang sitwasyon ay talagang nag-escalate na, kaya ngayon ang Iran ay nagpapasabog ng direktang ballistic missiles sa Israel. Kahit ganun pa man ay ayaw pa rin ng Israel na ma-escalate ang sitwasyong ito. Pero kung hahayaan lang ito ng Israel ay patuloy silang magiging punching bag ng Iran at ng mga terror proxies nito na aktibong umaatake sa Israel araw-araw. Sa statement na ito ng CEO na si Alex Traiman ay malinaw na kailangan talagang gumanti ang Israel laban sa Iran. Kahit pa man na dumarami ang mga tawag na humihimok sa Israel na magpakita ng restraint pagkatapos ng Iranian attack. Marahil ang huling katanungan ngayon dito ay kung ano ang makakapigil sa Israel na ituloy ang pag-atake. Ayon kay Alex, ang tanging bagay lang na talagang makakapigil sa Israel mula sa pag-atake ay kung ang mga Western countries na pangungunahan ng United States ay sasang-ayon na magpapatupad ng sanctions sa Iran na talagang magpapalumpo sa ekonomiya nito at gagawa ng effort na hindi pa nila nagagawa upang subukang pahinain or ibagsak ang rehimen sa Tehran. Dahil para sa Israel, ang pinakaproblema talaga dito ay ang rehimen sa Iran o ang mga taong nasa Tehran na ang mga daliri ay nasa mga pindutan ng mga missiles kung saan gustong-gusto ng Israel na mapalitan ang rehimen sa Tehran. Kung ang United States at Western powers ay committed sa pagbabago ng rehimeng iyon at nagpakita ng aksyon o mga hakbang patungo sa naturang pagbabago ng rehimen sa Iran, ay maaari itong makapagpigil sa Israel sa pag-atake militarily. At kung hindi nila ito nakikita, ay kailangan nilang maniwala na wala silang choice or pagpipilian at sila mismo ang gagawa ng aksyon. Pero kahit ito ay napaka-imposible pa rin dahil hindi rin basta-basta mapapalitan ng rehimen sa Tehran. Nang gano'n na lamang, mas may posibilidad pa na mapigilan ng Israel sa pamamagitan ng isang napakalupit na sanksyon na ipapatupad sa Iran. Pero para sa iyo, sapat na kaya ito para hindi na lang gaganti ang Israel sa Iran or dapat talagang ipakita ng Israel ang kanilang mas superior na kapasidad ng kanilang militar at atakihin na rin ang Iran para ipakita sa mundo na hindi basta-basta mabubuli ang mga Hudyo?
Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTv para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.